One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. So, happy Wednesday sa atin lahat. And then, of course, kamusta naman sa lahat ng mga subscribers natin dito sa Mama Sam Vlog na sana lahat kayo ay okay na okay today. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, maraming maraming salamat sa pagsuporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. Marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. <laughs> So para sa una nating chika, Mama Sam, Miss Grand Cambodia mukhang magbabalik dahil nag-post nga si Miss Grand Cambodia na hindi daw siya so-surrender sa laban niya dito sa Miss Grand. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? Nangangamoy bang pagbabalik ang Miss Grand Cambodia after na nangyari nung mga nakaraan sa Miss Grand International between Cambodia? Well, ang masasabi ko, <laughs> nakakaloka. So, hindi ko alam kung magbabalik ba si Miss Grand Cambodia dahil may mga paeksenang ganito. So, hindi natin alam kung pwede pa siyang bumalik after nang magtatalak sila sa social media. Pero, kung bibigyan siya ng pagkakataon ni Mr. Nawat na makalaban o maka-eksena dito sa competition, eh, di pumunta na siya, <laughs> di ba? So, yun, kung papayagan siya. But ako para sa akin si Mr. Nawat naman, always welcome naman talaga ang lahat ng mga kandidata, di ba? So parang feeling ko kung magbabalik siya, tatanggapin pa rin siya ng bonggang-bongga. At yun yung abangan natin. So medyo nakakaloka lang. After kasi nilang magtatalak, tapos ngayon biglang babalik. But for me, pwede pa siyang humabol kasi wala pa namang preliminary competition, swimsuit competition pa lang naman. And then sa prelim, kailangan nandyan na siya kung magbabalik siya. And then, meron pang national costume competition. So, sayang naman kasi yung pinrepare niya, di ba? Kung pasabog sila. So, tignan natin kung makakabalik si Miss Grand Cambodia. Di ba? So, yan. Good luck! And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika.
Mama Sam, pambato natin sa Miss Grand International, pasok sa top 5 para sa Best in Swimsuit. So, anong chika mo dito? So, ayun na nga, nagkaroon nga ng botohan at nasa top 15 nga ang ating pambato. So, medyo angat. Ang nangunguna ay syempre si Myanmar, pangalawa si Indonesia, Paraguay, Thailand, Philippines, and then Vietnam, Peru, Guatemala, Mexico, Malaysia, and then Colombia, India, Venezuela, United States, at Nicaragua. Kung napansin ninyo, wala dito si Miss Spain kasi nga botohan, <laughs> di ba? So, yon. So, mamaya ang final vote. So, magkakaalaman kung sino nga ba ang napili ng judges at sino nga ba ang napili para dito sa botohan. So, yon, combination kasi siya. So, malalaman natin mamaya yan. But congratulations kasi naipasok natin sa botohan ang ating pambato na talaga naman dito pa lang napapatunayan na natin ng malakas talaga ang laban ni Miss Philippines. Pero kung ako tatanungin ninyo, para sa akin, siya ang best in swimsuit. So, yan. So, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, speaking of best in swimsuit, pambato natin sa Miss Universe, mapantayan kaya ang performance na ginawa ni CJ Opiaza dito sa Miss Grand? To be honest, syempre magkaiba naman yung Miss Grand, magkaiba naman yung Miss Universe, no? So sana maintindihan natin yon. Pero kung ano man ang ginawa ni CJ na ingay dito sa laban niya sa Miss Grand, sana ganun din ang ingay na mangyari dito kay Chelsea Manalo. Sana maipakita ni Chelsea Manalo yung lakas ng Pilipinas katulad ng ginagawa ni CJ Opiaza. So yan ang abangan natin sa Miss Universe. Ako naman, naniniwala naman ako na magaling naman si Chelsea Manalo eh, at prepared naman siya. So kailangan lang natin siguro hintayin yung mga pasabog niya, yung mga paandar niya na sana makita yon ng organization, no? So sana mapansin. So malalaman natin yan kung ano ang mga eksena ni Chelsea Manalo, kung meron nga bang ibubuga at meron nga bang ilalabas na pasabog ang ating pambato. So yon ang abangan natin. Anyway, kung ikukumpara naman natin si Chelsea Manalo sa nakaraan na laban ni Michelle Dee, medyo mahihirapan si Chelsea Manalo na ma-reach yun eh. Pero, syempre, panibagong Miss Universe to, si Chelsea Manalo ang gagawa ng eksena para sa laban niya dito sa Miss Universe. For sure, aariba yan ng bonggang-bongga because she is Miss Philippines. So, yon. So, I'm so excited for her. So, yon. Good luck. So, speaking of good luck, syempre, pambato natin sa Miss Aura International. Rumampa na para sa preliminary competition nila dito sa Miss Aura Competition. So, anong masasabi mo sa ipinakitang performance at evening gown ni Miss Aura? To be honest, medyo na-off ako doon sa gown na suot niya. Pero, Yung pinerform naman niya, in fairness, medyo bongga naman. Hindi ko masasabing top, hindi ko masasabing winner, pero maganda naman yung execution niya. Kaya lang, sabi ko, bakit ang dami-daming gown na pwedeng suotin, <laughs> ganito ang suot? Talagang minsan, dapat talaga ang kandidata talaga, nasa game plan talaga siya mula sa evening gown, performance, para alam mo yun, kumabog ng bonggang-bongga. So, dito sa suot niyang gown, maganda, wala namang ano, pero mas marami kasing magaganda din, kaya medyo nakakakaba. But tignan natin, syempre performance naman na ipinakita niya, panalo naman. Buti na lang magaling si Isa. Kung hindi, ligwak. Charot. So yun. So in fairness, maganda yung execution niya, pero hindi ako nagagandahan dun sa gown. But kasi parang feeling ko, yung dapat yung design, medyo tinaasan pa konti, tapos saka nilagyan ng ano yung laylayan. Kaya parang feeling ko ang baba kasi, kaya parang hindi nag-fit doon sa katawan niya. Siguro kung matangkad-tangkad si Isa ng more, ayun, mas magandang tignan to kasi mas lalabas yung kaseksihan ng gown, tapos mas maganda ilalakad. Kumbaga sa madaling salita, hindi naman pangit yung gown. Ang problema is yung sa katawan ni Isa, hindi nag-fit yung gown ng bonggang-bongga na para makita mo tuloy yung ganda talaga at yung flow ng gown. So, yan! Anyway, nagawa naman ni Isa yung best niya at maganda naman yung execution niya doon sa paglalakad niya. So, good luck kay Isa na sana makarating talaga siya sa dulo ng competition ng Miss Aura International 2024. So, yon, I'm so excited for her. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Jasmine Bungay, nagpasabog sa Miss Globe. Mama Sam, anong masasabi mo sa gown ng mga suot ni Jasmine Bungay? Both I love, yung white and ano, tawag dito, yung white and orange. Pero mas gusto ko talaga yung cut ng orange. In fairness sa kanya, keep smiling. Talagang masasabi mo na radiant talaga yung beauty na meron siya. Grabe, ang lakas makabinibining Pilipinas. At gusto yan ni Christine Ann Perez, di ba? So yon, ang ganda, ang panalo, ang winner. So, in fairness sa kanya, sobrang panalo yung orange na gown. Ang ganda ng cut. Sabi ko nga, sana ganito yung suot ni ano sa Miss Grand, yung mga ganito. And yung nagpalit siya ng gown, yung color white na yung ginamit niya, in fairness sa kanya, sobrang ganda pa din. Sobrang winner pa din na talagang, oh my gosh, gusto kong pumalakpak ng <laughs> bonggang-bongga.
Ang ganda ng execution. Sobrang sabi ko nga ay talagang lumalaban talaga yung pambato natin. Tapos ang ganda ng ayos ng buhok. Talagang tama yung itinaas niya, binanat niya yung buhok niya, and then nakita yung beauty. Kaya sabi ko, ay winner. <laughs> So yon, ang ganda, ang ganda-ganda niya doon. Lalo na yung orange, gustong-gusto ko. Pero yung white, in fairness, ang social din ng dating. Bumagay din talaga sa kanya. Nagmukha talaga siyang brilliant girl. Tapos sabi ko, ay my gosh, ang lakas ng laban talaga ni Miss Philippines. <laughs> So, yon, nakakaloka, di ba? So, yon, parang suot ko na nakakaloka kasi nga, meron kaming event. <laughs> So, kailangan flower-flower yung suot, ganito. Uniform yan. So, yon. So, ayun, congratulations sa ating binibini na sobrang ganda talaga. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Miss Colombia ang nanalong Miss Globe. Well, ang masasabi ko ay naloka ako. Kasi maganda din siya. <laughs> So, yon. Akala ko Thailand. Kasi syempre yung kung pagbabasihan natin yung sagutan, talaga si Thailand on the spot, nakasagot naman ng bonggang-bongga. Pero kasi, eto kasi si Miss Colombia, naloka lang ako doon sa Q&A niya kasi halos si Luis na yung <laughs> sumagot, di ba? Konti lang yung sinabi niya pero ang dami sinabi ng interpreter. <laughs> So yun, so medyo napraning lang ako doon. Anyway, maganda yung kung sagot niya, kung yun naman talaga yung sagot niya. And then maganda naman si Colombia. So congratulations na lang. Feeling ko hindi talaga siya ibibigay sa Asia kasi parang kagagaling lang sunod-sunod sa Asia. So, ngayon gusto naman nila maiba. So, yon. Kaya, okay lang yan, <laughs> di ba? So, yon. So, ano daw ang masasabi ko? Jasmine Bungay, second runner-up dito. Last year, naka third runner-up tayo. Ngayon naman, second runner-up. So, ibig sabihin, maganda yung stand talaga natin sa Miss Globe. Feeling ko, medyo naanot siya doon, nadali siya sa Q&A. Ano, parang, ano, yung medyo, yung nag-iisip siya ng sasagot niya. Pero maganda naman yung sagot niya. Kaya lang, mas magagaling kasi din yung kalaban eh. Kung iisipin mo, maganda din yung mga eksplanasyon ng mga sagot nila. So, hindi lang ako pabor do sa top 5 kasi iba-iba yung tanong. Dapat isa <laughs> para bongga. But, happy naman ako kasi syempre, naka second runner-up siya. Mahirap itawid yung top 5 kung iisipin mo. Kasi kung pupunta ka dun sa ibang kandidata na lumalaban din, hindi nila narating yung top 5. Pero si Philippines, talagang pinagsikapan niya yung top 5 na yan. At hanggang doon lang talaga, second runner-up. But winner na winner pa rin. So level up tayo. Sa totoo lang kay Jasmine Bungay, kumpara last year. Last year maganda din yung kandidata natin, di ba? Pero naka third runner-up. So ngayon naman, Second runner-up. So baka sa susunod title na tayo. Di ba? So yon. So good luck and congratulations syempre kay Jasmine Bungay, and then congratulations syempre sa Binibining Pilipinas dahil ang mga girls nila ay talaga namang pinatutunayan ng Binibini hanggang ngayon na talagang perfect ang mga girls na pinapadala nila sa international pageant. Sobrang winner. Wala akong masabi sa performance. Wala akong masabi sa ipinakita ni Jasmine Bungay. Siguro hindi niya lang talaga to destiny. But second runner-up is a second runner-up. Be happy na girls. Di ba? So, dapat happy tayo mga Pilipino sa narating niya. At wala naman akong nakitang problema doon. Kumbaga, dapat mas matuwa tayo. So, at least, di ba, naka top 5, then second runner-up sa Miss Cosmo nga, hindi nila binigyan ng kahit man lang top 5, <laughs> di ba? Diyos ko. So, yan. Congratulations. And mabuhay ang gandang Binibini. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.